Dahil sa kasong kinakaharap ni Ken Chan ngayon, muling nabuhay ang mga gay rumors tungkol sa kanya. Ayon sa naglalabasang ulat, ang business partner at jowa ni Ken ang umano'y naging dahilan kung bakit nauwi sa syndicated estafa case ang paghahabol daw sa pera ng investors sa negosyo nito. Wala mang pagbanggit sa kasarian ng sinasabing karelasyon ni Ken dahil na rin sa makahulugang pagsasalarawan sa mga ulat ukol rito, kaya may ilang netizens ang sinasabing ito ay lalaki. Hindi rin maiwasang bigyan ito ng ibang kulay dahil sa pagiging malihim ni Ken pagdating sa kanyang love life at palaging sinasabi na siya ay single. Sa ilang taon ni Ken sa showbiz, may mga babaeng naiugnay sa kanya. Kilalanin natin sila. The Philippine Showbiz List presents Mga Babaeng Nalink kay Ken Chan. Sanya Lopez. Lingid sa kaalaman ng karamihan, si Sanya Lopez ang isa sa mga nakakuha sa atensyon ni Ken noong nagsisimula pa lang siya sa showbiz. Ito ang inamin niya sa isang panayam noong twenty twenty kasama si Sanya. Napuno ng katuwaan at pagbabalik tanaw ang online reunion ng cast ng Walang Tulugan with Master Showman, kung saan isa sa mga pinakamalaking revelasyon ang pag-amin nina Ken at Sanya na minsan umano silang nagkagusto sa isa't isa noong mga alaga pa sila ni Kuya Germs. Katunayan ang Walang Tulugan with the Master Showman, ang unang regular T V show nina Sanya at Ken na siyang pinagsimula ng pagkakalapit nila sa isa't isa. Pag-amin ni Sanya, crush niya raw talaga noon si Ken at ang nararamdaman niya para rito ay hindi niya itinago. Sobrang approachable at mabait nga raw kasi ni Ken. Nagulat naman si Sanya nang ibunyag ni Ken na nakuha rin nito ang kanyang atensyon. Sinabi niya na kung siya ang tatanungin, kay Sanya din daw talaga siya unang napukaw noon. Sa Walang Tulugan din anya sila unang magkasamang nangarap para sa kanilang career at masaya na napanatili ang kanilang samahan bilang magkaibigan. Bea Binene. Sa kasagsagan ng hiwalayan issue noon nina Bea at Jake Vargas, pumasok naman sa eksena ang pangalan ni Ken. Marami kasi nag-aakalang silang dalawa na dahil sa nakikitang closeness nila, maging ang kapwa kapamilya nila. Nariyan pa ang palitan nila ng sweet nothings sa kani-kanilang Twitter post. Sa isang panayam, inamin ni Bea na si Ken ay naging pinakamalapit na lalaki sa kanya matapos ang break-up nila ni Jake noong July twenty thirteen. Tinulungan siya nito na makapag-move on. Sa tanong kung may pag-asa ba si Ken kung sakaling manligaw ito sa kanya, ayon kay Bea, nagustuhan niya raw ang pagiging edukado at gentleman nito at ayaw niyang magsalita ng patapos. Maging si Ken na bagamat sinasabing malapit lamang silang magkaibigan ni Bea ay inaming girlfriend material at attracted talaga siya rito.
Ayon pa kay Ken, kahit sino mang lalaki ay magkakagusto kay Bea dahil sa qualities na meron ito na maliban sa ganda at kabaitan, talented at napakaresponsableng anak din. Samantala sa pagkakalink nila sa isa't isa, dahil sa kakasimula pa lang ni Ken noon sa showbiz, alam na alam din niya ang batikos sa kanya na sinasabing ginagamit lamang daw niya si Bea para sumikat. Pero ang umuusbong nilang pagtatangi sa isa't isa ay agad ding natuldukan. Sa isang panayam noong twenty fourteen, inamin ni Ken na nagbago ang kanilang pagkakaibigan ni Bea nang magkabalikan sila ni Jake. Sinabi niya na mayroon pa rin mga hindi pagkakaintindihan at tampo sa pagitan nila na parang may lamat na hindi kasing lalim ng kanilang samahan tulad ng dati. Barbie Forteza. Kilala sa tambalang Ken B, isa sa mga mainit na iniugnay kay Ken si Barbie Forteza. Ang dalawa ay nagkasama sa show na Tween Hearts, pero sa Meant to Be, love interest na nila ang isa't isa kung kaya't mas madalas silang nagkakasama. At kitang-kita ang kanilang interactions on and off cam through social media, kaya naman nariyan ang mga katanungan kung may espesyal bang namamagitan sa kanila. Kaugnay nito sa isang panayam noong twenty seventeen, sa pagsasama nilang muli sa pelikulang This Time I'll Be Sweeter, inamin ni Ken na minsan ay nagkaroon siya ng pagtingin kay Barbie. Pero mas nagibabaw raw ang pagiging magkaibigan nila ni Jak Roberto. Ayon pa kay Ken, nung biniro niya noon si Barbie kung pwede niya itong ligawan, ay tinawanan lang siya ng tinawanan. Pero kung talagang magsiseryoso daw siya, si Barbie ang babaeng hindi mahirap mahalin at perfect leading lady din. Kaya paminsan-minsan daw ay sumasagi sa isip ni Ken kung bakit hindi niya niligawan si Barbie noong single pa ito. Kinontra naman niya ang sinabi ng ibang reporters na hinayaan niyang mapunta sa iba si Barbie. Giit ni Ken, gusto niyang mapanatili at mapangalagaan ang pagkakaibigan nila ni Barbie kaysa maging boyfriend-girlfriend sila. Ayaw niyang masira ang samahan nila kung magle-level up ito sapagkat naniniwala raw siya na may forever sa friendship. Arra San Agustin. Isa din ang pangalan ni Arra sa lumutang na minsang nalink kay Ken. Matatandaan naging maingay ang pangalan nina Arra at Ken noon sa My Special Tatay. Katunayan sa kasagsagan ng pagsasama nila sa naturang proyekto, hindi nahihiya si Ken sa pagsasabing crush niya si Arra at nagagandahan siya rito. Tumatawa lamang daw si Arra kapag sinasabi niya na crush niya ito. Ayon pa kay Ken, hindi na nga raw siya nahihirapan sa mga kilig scene nila ni Arra. Hinahangaan niya ang pagiging independent nito na namumuhay ng solo na kahit well-off ang mga magulang ay hindi ito umaasa. Samantala sinabi ni Arra na alam niyang crush siya ni Ken dahil talagang sinasabi nito mismo sa kanya at natutuwa siya sa kaalamang ito. Anya, mabait, mapagbiro, masayang katrabaho at saka sobrang galing na aktor ni Ken. Samantala hindi man umusbong sa anumang espesyal na relasyon ang kanilang samahan, marami sa mga tagahanga nina Ken at Arra ang nagbunyi at kinilig sa saglit nilang pagtatambal muli sa seryeng Abot Kamay na Pangarap.
Rita Daniela. Kung may isa mang taong mahalaga sa puso ni Ken na kilalang kilala ng publiko, ito ay walang iba kundi ang dati niyang ka-love team na si Rita Daniela. Katunayan, marami ang umasang magkakatuluyan ang dalawa mula nang pumutok ang kanilang tambalan sa My Special Tatay noong twenty eighteen. Sa mahigit tatlong taon nila bilang magkapareha, palaisipan sa kanilang mga taga-suporta kung nagkaroon sila ng espesyal na nararamdaman para sa isa't isa. At sa naging panayam kay Ken sa Fast Talk with Boy Abunda noong February twenty twenty-three, ibinunyag niya na na-in love sila noon ni Rita sa isa't isa. Nagpakatotoo siya sa pagsasabing posible pala talagang mahulog sa ka-love team. Hindi raw niya sukat akalain na totoo itong nangyayari sa pagitan ng mga magkakatambal. Akala raw niya dati ay parang kayang pigilan. Binanggit din ni Ken na nagkaroon sila ng pangako noon na walang ma-in love sa isa't isa na sa kasamaang palad ay hindi nila natupad. Dumating daw sila sa punto ni Rita na inamin nila kung gaano nila kamahal ang isa't isa na higit pa sa pagiging magkaibigan at magkatrabaho. Bagamat alam nilang higit pa sa pagiging ka-love team ang turing nila sa bawat isa, hindi rin nauwi sa relasyon ang kanilang pag-iibigan. Ito'y dahil sa prioridad nila noon na kailangan nilang unahin. Aminado si Ken na kinailangan niyang isakripisyo ang nararamdamang pagmamahal para kay Rita dahil sa kanyang showbiz career at pamilya na kailangan mabigyan ng magandang buhay. Marami pa anya siyang pangarap na gustong maabot. Bagamat napag-usapan naman nila ni Rita ang patungkol dito at nagkaintindihan na, hindi lang daw niya maalis na isiping nasaktan niya ito sa kanyang mga naging desisyon. Sa huli, sinabi ni Ken na maayos ang relasyon nila ngayon ni Rita at napatawad na siya nito. Katunayan na magdalang tao si Rita, isa si Ken sa naunang nagpahayag ng suporta at siniguradong bilang kaibigan ay palagi siyang nariyan para sa mag-ina. At sa hiwalay na panayam kay Rita, inamin niya rin nahulog ang loob niya kay Ken. Anya, hindi siya naniniwala noon na nagiging totoong magkarelasyon ang magka-love team hanggang sa naranasan nila ito mismo. Sa araw-araw na pagsasama nila ni Ken ay hindi nga naiwasang ma-develop sila sa isa't isa. Pagbubunyag pa ni Rita na matagal din silang hindi nag-usap ni Ken at aminadong nasaktan, pero mas mabuti na umano ang lahat sa kanila ngayon. Kinailangan na daw niyang bigyan noon ng panahon ang kanyang sarili patungkol sa nangyari sa kanila dahil sa hindi lamang daw kaibigan niya ang nawala, kundi ang kanyang best friend at maituturing niyang isang pamilya. Jillian Ward. Sa seryeng Abot Kamay na Pangarap, nabuo ang tambalan nina Ken at Jillian. Marami sa mga manonood ang kinilig sa karakter nila bilang si Doc Annalyn at Doc Lyndon at umaasa na may mabuong espesyal na pagtitinginan sa pagitan ng dalawa. Kaugnay ng pagkakalink nila sa isa't isa, sa isang interview kay Ken noong September twenty twenty-three, natutuwa siya na nanunumbalik ang magandang samahan nila ni Jilliard na nakatrabaho niya noon sa My Special Tatay bilang magkuya.
Anya, magaling itong aktres at umaasa siya na mabibigyan pa sila ng projects together. Ayon kay Ken, talagang ini-enjoy nila ni Jillian ang panahon na nagkakasama sila sa trabaho at kitang-kita naman daw ang kulitan nila sa mga social media posts. Pero paglilinaw ni Ken na bagamat may kinikilig sa kanilang on-screen chemistry, hindi naman daw niya nakikita na ang pagsasama nila ni Jillian ay will go beyond friendship. Katunayan, pinapayuhan niya nga raw ito na unahin ang sarili dahil alam niyang malayo ang mararating nito, lalo na ngayong maganda ang takbo ng kanyang career. Dagdag pa ni Ken, mukha nga raw imposible talaga na maging sila na twelve years ang age gap nila ni Jillian. Kumbaga, kuya na siya na maituturing nito. Samantala sa hiwalay na panayam kay Jillian, nang matanong patungkol sa posibilidad na magkahulugan ang loob nila ni Ken, binigyang diin niya na hindi talaga siya nagpapaligaw. Ngunit hindi naman niya ikinaila na boyfriend material si Ken dahil sa magagandang katangian nitong taglay. Kwento pa ni Jillian, magkasundo sila ni Ken on and off cam. Pero sa huli, nais linawin ni Jillian na ngayon ay hindi siya bukas sa ideya sa pagkakaroon ng anumang romantic relationship.